Pansin sa lahat ng mga L R O pensioner, may magandang balita na dumating, ang dalawa ni tranche ng inyong L R O pension ay nandito na. At may nakakagulat na bagong update na kailangan nyong malaman kaagad. Sa video na ito, ipapaliwanag ko kung sino ang makatanggap nito, magkano ang inyong makukuha, kailan ito ibibigay, at ang mga mahahalagang hakbang para hindi niyo ma-miss ang inyong benefit. Kaya kung kayo, o ang inyong minamahal, ay L R O pensioner, makinig hanggang dulo dahil napakahalaga ng impormasyong ito. Bago tayo tumuloy sa pinakabagong update, mabilis nating balikan, sa simula ng taong ito, naglabas ang S S S ng unang tranche ng pension benefit. Ang payout na ito ay para sa agarang tulong sa mga pensioner para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng grocery, gamot, bayarin, at iba pang mga kinakailangan. Ngunit marami ang naghihintay sa dalawa ni tranche. At sa wakas, kinumpirma ng S S S ang paglabas nito. Ibig sabihin, may isa pang round ng financial relief na nandito, ngunit may ilang bagong detalye na dapat ninyong malaman. Kaya, ano ang malaking update? Ayon sa G A A, ang dalawa ni tranche payout ay nagsimula ng mailabas. Ngunit ang schedule at proseso ay medyo naiba kumpara sa isa ni tranche. Ang announcement na ito ay mahalaga dahil ang ilang pensioner ay maaaring makatanggap ng kanilang payout ng mas maaga, habang ang iba naman ay maaaring maghintay ng ilang araw depende sa kanilang bank, payout method, o eligibility status. At ito ang nakakagulat na bahagi, nilinaw ng N S na ang ilang kategorya ng mga pensioner ay maaaring makatanggap ng karagdagang benefits kung updated ang kanilang records. Kaya kung hindi pa ninyo na-check ang inyong mga detalye kamakailan, ngayon na ang tamang panahon para gawin ito. Sagutin natin ang malaking tanong, sino ang kasama? Ang payout ay sumasaklaw sa retirement pensioners, disability pensioners, survivorship pensioners at mga beneficiary na opisyal na nakalista sa R A records ngayon. Kung kayo ay nabibilang sa alinman sa mga kategoryang ito, dapat kayong kasama sa dalawa ni tranche release. Ngunit, kung ang inyong account ay may mga problema tulad ng luma na bank details o hindi kumpleto ang records, maaaring magkakaroon ng delay. Ngayon pag-usapan natin ang halaga. Karamihan sa mga pensioner ay makatanggap ng parehong monthly benefit amount na normal nilang natatanggap, katulad ng sa isa kay tranche. Halimbawa, kung ang inyong monthly pension ay limang libo pesos, asahan niyo ang parehong halaga para sa tranche na ito. Sa ilang kaso, maaaring may mga adjustment depende sa mga taon ng contribution o karagdagang benefits. Kaya habang karamihan ay makakakita ng parehong figure, ang ilang pensioner ay maaaring makapansin ng bahagyang pagkakaiba batay sa kanilang records. Kaya kailan nyo dapat asahan ang pera? Nagsimula nang mailabas ng S S A ang dalawa ni tranche, at ang mga payment ay direktang nare-credit sa mga account ng mga pensioner. Ang eksaktong petsa na makikita ninyo ang pera ay depende sa schedule ng inyong bank. Ang ilang bank ay mas mabilis mag-process. Ang iba naman ay maaaring tumagal ng ilang araw. Kaya pinakamaganda ay regular ninyong i-check ang inyong E N o online banking account. Tandaan, hindi lahat ay nakatanggap sa parehong araw, ngunit maging sigurado, ang mga pondo ay paparating.
Ngayon, narito ang ilang mahahalagang hakbang para hindi niyo ma-miss ang inyong pension. I-check ang inyong bank details, siguraduhin active at updated ang inyong account sa S S system. I-monitor ang inyong account, huwag maghintay ng text message. Mag-login o i-check ninyo mismo ang E M. Mag-ingat sa mga scam, hindi kailanman hihingi ang N S S ng personal passwords o bank pins. Maniwala lang sa mga opisyal na announcement. Makipag-ugnayan sa A I A kung delayed, kung hindi niyo natanggap ang inyong pension sa inaasahang panahon. Tumawag sa opisyal na hotline. Ngayon sagutin natin ang ilang karaniwang tanong mula sa mga pensioner. Paano kung hindi pa ako nakatanggap ng isa kay tranche? Huwag mag-alala. Sinabi ng S S S na matatanggap pa rin niyo ang inyong benefit. Minsan delayed lang dahil sa account issues. Kailangan ko bang mag-apply ulit para sa dalawa ni tranche? Hindi. Hindi na kailangan mag-apply ulit. Basta existing pensioner kayo, dapat automatic na ito. Paano kung sarado na ang aking bank account? Kailangan niyo kaagad na i-update ang inyong details sa A I A. Kung hindi, hindi mailalabas ang payment. Sino ang dapat kong kontakin para sa mga concern? Maaari kayong tumawag sa opisyal na R A hotline o bumisita sa pinakamalapit nilang branch para sa tulong. Gamitin lang lagi ang mga opisyal na channel. Ilang pang paalala bago natin tapusin, laging itago ang inyong bank receipts o digital proof ng mga transaction. I-follow ang N A I A sa kanilang opisyal na Facebook page at website para sa real-time updates. Ipaalam sa inyong mga miyembro ng pamilya ang mga announcement na ito para makatulong sila sa pag-monitor ng inyong pension. Mag-ingat sa mga fake news, laging double-check sa mga opisyal na source. Kaya yun lang, mga pensioner, ang dalawa ni tranche ng inyong L A R pension ay nandito na. At sa bagong update na ito, alam na ninyo kung ano ang inaasahan, sino ang saklaw, at paano ligtas na makukuha ito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mangyaring huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share ito sa ibang mga pensioner, at mag-subscribe sa channel na ito para hindi niyo ma-miss ang mga mahahalagang pension news at updates. Salamat sa panonood, mag-ingat, at God bless sa lahat ng aming mga pensioner.